Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko sa, sa inyong lahat ang aking mga nalalaman po sa panggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lama, lahat ng panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag po, huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginawang, ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo yung uh, orasyon para matakot ang sinumang makamandag ng mga hayop katulad ng ahas po at iba pa. Sila ay tatakbo kahit, uh, kahit tao ay matatakot sa inyo po. Bago umalis po ng bahay ay manalangin ng isang Ama Namin at isunod po ang orasyon ng tatlong beses ay po sa inyong dibdib. At kung ikaw ay lalabas ng bahay na pupunta ka sa inyong uh, gustong puntahan po ay humarap po sa silangan at tumingala sa langit, humarap, humarap sa silangan, tumingala, tumingala sa langit at um, usalin po ang orasyon ng tatlong beses po. Ma mabisa po itong orasyon po na aking pagkakaloob po sa inyo. At sa mga taong lapastangan at lahat na haharang sa inyo ay manginginig at matatakot sa iyo. Hindi lang kagat ng ahas, aso, pusa ay matatakot sa iyo. Pati mga tao dito po na yung mga taong walang modo, lapastangan ay matatakot sa iyo pag inusal mo itong orasyon na po ito. Ah, ang pagkuhan po dito, pag bago po kayo umalis ng bahay po, manalangin na po kayo ng isang Ama Namin. At kung nandun na po kayo sa pinatutungkulan po ay uh, Humarap po kayo sa, kung halimbawa pupunta po kayo sa liblib na lugar, maglalakad kayo sa damo o lahat po ng mga asukal na kagubatan po. Basta maglalakad po kayo ng hindi po nyo kabisado o dadaan po kayo sa, halimbawa po nag-shortcut po kayo, ay gusto niyo po makarating sa maabu-, ma, ma, makarating agad sa inyong papuntahan po. Maganda nyo po itong gamitin po para lahat po ng makamandag po ay matatakot sa inyo. Bago po kayo umalis po sa bahay, magdasal kayo ng isang amen. Tapos uh, pagdating nyo na po sa pupuntahan nyo po, humarap, humarap po, humarap po kayo sa silangan po at usalin po yung orasyon po ng tatlong bisis po. Tapos iipon nyo sa dibdib po ninyo. Dito ay pinagkakaloob ko po sa inyo para uh, matuto po kayo sa spiritual, at uh, manggamot at makatulong po sa kapwa. Ibabahagi po rin nyo sa iba yun. Share nyo po sa iba para malaman po nila na ganitong matatakot yung mga kamandag pati lapastangan na tao. Hindi lang po kagat ng ahas, aso po sa kahit makamandag lahat diyan nakamandag uh, ay magagamot po ninyo. Basta isa puso isipan lamang po ang uh, pag-uusal po. At lagyan nyo po ng uh, lagyan nyo po ng lagyan nyo po ng susi po sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Yan lamang po. Basta tiwala po kayo, uh, dito po ay bibisa po kaagad-agad po. Wala po imposible sa Diyos na uh, pagkakaluban po kayo kung bukal po sa puso nyo at hindi po kayo uh, makuan po maka, na, palagi po kayo nanampalataya sa Kanya, ay pagkakaloob po sa inyo. Uh, sana po naintindihan niyo ang aking paliwanag. Bago po kayo umalis ng bahay, magdasal po ng isang ama namin sa bahay po ninyo, sa altar. Kahit kung wala po kayo altar, kahit sa nakaupo lang po na magdasal ng isang ama namin. Tapos bago po kayo umalis ng bahay, kung ma- bago po kayo pupunta na po sa inyong papupuntahan po, eh, humarap na kayo sa silangan po at usalin niyo po ng uh, tatlong bisis po at iipon niyo sa dibdib po. Tapos uh, punta na po kayo sa inyong pupuntahan at lahat po ng mga kamandag po ay ililihis po dito. Pati taong lapastangan po ay matatakot sa inyo. Narito po ang orasyon po. Ang orasyon po nito ay napakabisa po. Isit, itak, inatak, ididius, gididius, dididius. Tatlong beses po salin po. Isit, itak, inatak, ididius, gididius, dididius. Isit, itak, inatak, ididius, gididius, dididius. Tapos isulod po yung sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Ipo sa dibdib po. Oh. Narito po ang orasyon po.
Uh, maraming salamat po sa inyo. Sana po masubscribe po kayo. Pakitulong po. Salamat po.